Hello guys! Mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli pong nagbabalik sa inyong harapan na inyong abang lingkod. So, kumusta po ang araw natin today? Kumusta ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga anak, at syempre, ang ating uh, sarili. Sarili talaga. So, anyway, ito pong video ito ay napapanood po sa isang uh, istorya na isang nanay po. Ayan po. Meron po tayong bibigyan ng isang reaksyon sa isang vlog ng isang ating kalingap na si Kalingap Turak. Ayan. So, si Kalingap Turak po ay isa siya rin pong kalingap na uh, dapat siya ay magkakaroon na siya ng for good na sana siya. Magkakalingap na nga lang sana po. Mga mat na pag-isipan niya na hindi pa kailangan, hindi pa oras para siya ay mag uh, for good. So, nagbalik po siya. Nandito po siya dito sa atin sa bansang Kuwait. So, shout out po. So, eto guys, pakinggan natin kung ano ang nilalaman ng buong ng istorya ng kanyang uh, nalingap sa parting Mindanao yata to. So, bibigyan natin ng konting reaction guys tungkol sa video ni Kalingap Turak.
Salamat po. Ano Nay?
Patricia Apilan, sixty-five.
Uh, ilan taon na po kayo? Hmm. Bali, ano pong pangkabuhayan niyo po dito, Nay?
Ah, ito lang, nag-ano ng gulay. Di, wala na, patay na siya.
Yung mister niyo po, Nay? Ah, ganun po.
Ayan, sa unang interview ni Kalingap Turak guys, si nanay ay uh, nag-iisa na laang siya. Wala siyang kasama mga anak sa kanyang bahay. Ang nakakalungkot doon isipin sa ganitong uh, kalagayan ng isang magulang na dapat ay kahit isa sa mga anak ay nandoon o isang apo na mag-aalaga para sa kanya. Bagamat malakas pa man si nanay at kaya pa naman niyang kumilos, pero iba pa rin po na merong kasama sa bahay. At ang isa pong nakakalungkot doon ay wala rin po siyang bahay. Nakikita rin siya sa isang bagay na open ang lahat. At nakakalungkot, uh, bagamat siya ay nag-iisa, hindi dapat ho, dapat nag-iisa na siya sa buhay kasi nga ang hirap ng panahon, hindi natin alam saklaw ang mga nangyayari sa kapaligiran. At inpe at
Saan po kayo natutulog dito, Nay?
Diyan, sa upuan, dito dyan.
Dito mismo sa inuupuan ko?
<laughs>
Meron pa pala higaan ninyo.
Oh, diyan ako magharap sa lamisa. Wala ko, walang mga ano, takip, wala tan lahat.
Ah, ganun.
yung pagtulog niya, wala siyang higaan.
Doon siya natutulog sa upuan na walang open air ang lahat. Paano na kapag bumabagyo ito sobrang ulan, di ba? Nakakaawa ang sitwasyon. Ang isa pa, eh, talagang kumikilos siya na mag-isa lang sa buhay niya. Sabi nga ni nanay, sabi nga ni nanay sa kanya, ah, siya ay nagtatrabaho ng kahit anong klaseng trabaho. Mabuhay lang siya, may pambiling bigas. At nakakalungkot isipin sa hirap ng buhay. Alam niyo, minsan nakakahisakit, sakit sa damdamin talaga. Na kahit anong hirap talaga, dapat magulang nandyan lagi sa tabi ninyo, di ba? Ang ano natin dyan, hindi nata natin pabayaan ang ating magulang kahit tayo ay naghihirap. Maliban na lang tayo kung tayo ay malayo at wala talagang uh, no choice, no? Pero kung nandyan naman at mga kamag-anak, kapatid o anak, dapat huwag pabayaan. So, sabi nga niya, trese ang anak niya, patay na yung siyam, apat ang natitira. Dun sa apat na yon, wala man lang kahit isa na mag-aruga sa kanya. Bagamat sabi ko nga eh, kahit pa sabihin na uh, mahirap ang buhay, syempre kahit ako, hindi ako makiki, uh, ano ba ito? Makiki, ano rin sa mga anak kapag kaalam mo na hindi ka, uh, hindi, yung parang ma- maano ang loob mo, no? Ayan, mas mahirap kasi na na yun nag-iisa ka. Kasi, kasi kahit apo sana na maalagaan ka, mababantayan ka, di ba? So, sabi, eto pa yung sabi ni uh, Kalingap Turak sa kanya, kung ano yung mga kanyang trabaho.
Nang dahil sa'yo, kasi nakato, na meron ka natulungan na tao natin. Kasi wala siyang pamilya, walang sumusuporta sa kanya, kung hindi, ah, kumukuha lamang siya ng gulay, kahit ano, basta makapera siya sa malinis.
Ito ang hanap buhay ko, maghugas ng bote para makabili ng bigas kahit kalahating kilo.
Ah. Hmm, ganun po ba, Nay?
<laughs> Kasi wala akong ano dito eh, wala akong mga anak.
Oo.
Mahiya man kasi ako manghingi sa mga anak ko. Kasi may mga pamilya na kasi.
Hmm. Opo.
May ano na yung kung may ano sila may time nga magbigay, kusa lang sila magbigay.
Oo. Hmm.
Ayoko manghingi.
Tapos po ang isa.
Oh, eh yung maliit, tagpiso. Yung maliliit na ano, ganyan.
Ah, opo.
Oh, tagpiso yan. Ang mga nyugan, yung kadamuhan. Diyan po ako nangungu.
Ah, talagang sinusuyod niyo po talaga yung mga ano, yung mga gubat-gubat para makakuha po ng mga gulay.
Oo po. Minsan, daming kubra.
Ah, Yun lang, ingat-ingat lang po sa ahas.
Kaya ano ko, paglako ko rin, tatalian ko to.
Hmm.
Tapos, para makaano ako dun sa ano, ilalako ko lang po ito eh.
Ah, binabahay-bahay niyo po na eh.
Opo, kumakain kasi ang hirap ng buhay ngayon eh.
Ito po. Hmm, dito pala sa upo na to, dito na rin po yung kinakakama niyo na rin.
Oo. Opo. Diyan na rin ako tulog.
Ayan, sabi nga Turak, ang trabaho daw niya ay, ah, biro mo nga guys, nanunuyod siya ng mga ano, ng mga bote-bote. Napakahirap pong mambuti sa mga damo-damo kasi marami pong mga ahas ngayon, ang mga kobra. Ayan, so nakakatakot, hindi mo inaasahan, di ba? Pagpulot mo, eh, kobra na pala yung tumukulaw sa'yo. Hmm. So, kaya ganon. So, ang hirap. Sana nga talaga may taong makapansin, mabigyan ng kahit kunting hi, o, o pumisa na lang siya sa mga anak niya. Ayan, ang hirap ng buhay. Diba? Dapat habang nabubuhay ang ating mga magulang, dapat nandyan sa tabi natin sila. Sabi nga, nung mga maliliit pa tayo, hindi tayo iniiwan ng ating mga magulang. Hindi tayo pinababayaan, inaaruga tayo masyado. Bakit ngayon, na dapat ang obligasyon natin ibalik sa kanila, bakit hindi natin magawa? Di po ba? So, sana, eh, ma-realize ng mga mag-anak nila kahit anong hirap, magsama-sama, magdildil ng asin kung kinakailangan. Yun yung pinaka, ang bottom line natin dito guys, kahit tayo ay naghihirap. Ayan, isama niyo ang inyong mga magulang. Napakasarap na may magulang pa. Kasi kapag nawala na siya, hindi na natin masasabi yung pasensya na kasi hindi kami nakarating, hindi, ang dami na hindi na maririnig yun. Ayan, hanggat maaga pa, eh samantalahin nyo na pagsikapan na uh, kahit papaano, eh, uh, iparamdam, diba? Kasi, kasi nga, hindi natin alam ang buhay natin sa ngayon. So, diba, <clears throat> masaya kahit naghihirap basta sama-sama. So, ito lang po ang ating kunting reaction sa video na in-upload ng ating kasamahan na si Kalingap Turak. So, kung hindi po kayo nakakadikit pa, huwag niyo kalimutan, EDITHA ROBLES Cute Vlog. This is the first time, the first reaction to one video from Kalingap Turak. So, thank you so much for watching and have a blessed day. God bless us all. And sana uh, magustuhan nyo ang simpleng reaction ko sa mga bagay na ito. So, I love you guys. Have a wonderful day, everyone. God bless us all and keep safe. I love you guys.